Yo, what's up? Today is Sunday. So, ngayong araw ay day off ko. Wala akong pasok. Kaya tambay muna ako dito sa aming rooftop. Kita mo naman yan. Para makapag-relax. Sobrang tahimik dito mga katropa. Alam nyo ba na malupit itong accommodation namin, ha? Kasi meron kami ditong satellite na sobrang laki, ha? Yung satellite na yan, yan yung ginagamit namin pang contact sa mga alien, ha? Dito ako tumatambay pag wala akong kausap, silang kinakausap ko. Ganun lang. Alam nyo ba kung ano sinabi ko? Hi. Sinababa na sinabi, no? Hi lang pala. Hi. Kung hindi nyo natatanong, ha? Dati akong varsity player sa aming uh, eskwelahan dati. Isa akong M V P. Alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng M V P? Most Basketball Player.